Ay mga bakla, samahan nyo na naman ako sa panibagong araw, panibagong adventure. Kaya naman for today's video, agay, muntik na akong madapa, buti na lang may nahawakan ako. Nandito na naman tayo ngayon sa tinatawag na Sohoton Bukas Grande Tour. Aray, naawa ko ang kuya. Huy, for the go! Bakit kasi nandyan ka? Kaya naman samahan nyo ako sa for today's vlog, which is tour guide nga po ako dito sa isla ng Siargao. Hi, this is Neyney Wander. Sa mga naghahanap or gusto na mas different explore or adventure dito sa isla ng Siargao, very highly recommended ang tinatawag na Sohoton Bukas Grande Tour, especially pag ako ang tour guide. Kaya naman, pipick upin na natin ang ating bisita kasi malayo-layo pa ang biyahe namin. So, sakay kami ng van within 1 hour papuntang Dapa. At the same time, magta-transfer na naman kami ng boat within 1.5 hour papunta ng Sohoton Bukas Grande Tour. So, which is napakaganda ng panahon. Nandito na tayo ngayon. At the same time, start na natin ang ating adventure. Pero napakaganda nga ng mood ko kasi nga every time na meron akong tour, minsan sumasama na talaga ako dun sa loob para we make it sure na ma-explore at mag-enjoy yung bisita. Syempre, kailangan dito mag-wearing ng life jacket and also itong yung hot shield na to dahil cave activity tayo, in the same time water activity. Una na nga namin pinuntahan dito, mga bakla, itong jellyfish or ito yung naglalaro sila ng ganito. Sabi ko, galingan nyo pa, i-bend nyo pa yung katawan nyo para mas the best. At pangalawa namin pinuntahan dito is ito yung tinatawag na cliff diving. So palagi na ako, paulit-ulit na yata ako dito. Ang nakaganda na lang dito siguro is iba-iba yung mga bisita na kasama ko from other place or around the world. So ayan. So ito yung napaka-explore na tour. Ito yung tinatawag na Dahagukan Cave. So pag pumasok ka dito, napaka-lucky lang namin today kasi low tide. So hindi na po siya ipupush ng tour guide para makapasok doon sa loob. Pero sabi ko nga, ang napaka-enjoy kasi nga ay super exclusive tour, and the same time, very adventure po yung activities dito at mae-enjoy talaga ng bisita. Ayan. So, palabas na rin kami dito bago pa kami mag-high tide. Papunta na rin kami dun sa aming hotel or dun sa resort na aming pagkakainan dahil kasama nga po sa boodle fight yung boodle fight food sa aking tour. So, ito yung entrance, ito rin yung exit. May nadaanan nga ako dito, sobrang daming isda. Akala ko talaga hindi ito isda. Akala ko lang talaga lumot. Nung zoom in ko na, nagulat ako na ganito pala karami talaga yung isda dito. Entire yung ganyang block na yan, all that one is fish. Grabe, siguro dito sila nagtatambay or nag-i-standby kasi nga, or dito sila nagpalaki kasi nga yung tubig is kalmado. So kaya naman hindi ako nagninihaw o nagwa-wonder na dito sila lumalaki. At the same time, ito yung nagustuhan ko dito, mga bakla. Nung pagkita ko pa lang nitong view na to, sinasabi ko parang nasa Hawaii ako. Yung parang dinala ako sa palabas ng yung Moana. So ayan, meron pa sila dito mga pakawa bath. Nagtanong nga ako kung pwede ba dito magkawa bath. Sabi naman nila pwede naman, basta ikaw na lang bahala mag-DIY. At meron nga din ako nakita dito na kabibi ni Marian Rivera. Hoy, Marian Rivera. Kabibi po, ang laki ng kabibi. At ito ako nagustuhan dito, para akong nasa Bali, Indonesia.
Ito yung tinatawag na open your hand and mag-walk. Pero dito, mga bakla, natakot na rin ako or naloka ako kasi nga <laughs> napakataas. Nasa taas ito ng bundok. Pero yung place na to, dito rin kami magla-lunch. Kaya sabi ko, bago tayo mag-lunching area or mag-lunching time, we need to explore the place, which is ang dami talaga nilang mga pinanlagay dito na very iconic na pwede mong pang-Instagram. Pero yung view dito is napaka-amazing. Tsaka nagustuhan ko sa place na to, kalmado at alakas ng signal. In the same time, wala talaga siyang current situation. Ang dami nga nilang nakuhang kabibi, mga bakla. Sabi ko, grabe, wow, ang ganda. Napakayaman talaga ng kalikasan ng Siargao or ng place na to kasi nandito na yata lahat. Pwede ka magstay dito for overnight at napakaganda yung view. Nasa taas na po ako ng bundok. Umakyat ako doon sa pinaka-top nila dahil may kubo dito. Sabi ko pa nga, ang sarap dito dalhin yung chupapi. Tapos, alam mo na, chupapi. Chupapihin. Huy! Murag tala. Murag hindi nag-grade 2. Tumambay na nga ako dito saglit, little bit, kasi sabi ko gusto ko magpahangin at napaka-perfect nga ng place. Parang naisipan ko tuloy, ang sarap magdala ng tagay dito. At kahit magsigaw-sigaw ka dito or mag-date kayo or mag-honeymoon, napaka-perfect talaga kasi nga sulong-sulo niyo yung area. Sabi ko pa nga dito sa kamay, dapat nag-cutex ka at muntik na talaga ako dito matalisod. Buti na lang may nahawakan ako. Nagpasalamat din ako sa ha. Meron kang ganyan handle or hand, I don't know what we call that one. Basta muntik ako madapa, pero grabe. Ito na nga po yung last part ng kumain ng mga bisita. Meron din silang videoke na kasama or video 5 na pwede ka kumain. Syempre, ako yung nauna kumanta, sabi ko, para to encourage my guest na mag-explore or kumanta pa.